Wow.
Okay, mga Kaana family, dumating na ang aming order galing sa TikTok. Ito ay, ano, hulaan niyo po. <laughs> Ito ay balot.
Trending daw ngayon kasi yan.
Trending balot.
Anong in-order mo ay ano, isang maanghang at di maanghang.
Ang in-order ko ay isang maanghang at hindi maanghang isang trending balot. Da, ganito pagkabalot.
O, di ba safety na safety? Nakabasag-basag.
Safety ang pagkabalot. Mm, oh.
Ayun, wow.
Yan ang trending balot. Mm. Ay! Malambot.
Basag!
Pinisil ko.
Hindi yan nalambot, basag.
Hindi, pinisil ko yan.
Ah, kaya pal... Ay, pinisil mo.
Ginanong ko.
Naku, wag niyo pong pipisilin ba- kasi baka binasag po, binasag.
Mab- Mabilis lang pala ang balot.
Aro, pinisil agad.
Ay, may basag nga din talaga, oh.
Ah, may basag.
Oh.
Ah, basag na siya. Tapos pagkapisil mo, mas lalo pa.
Baka.
Ayan. So, saan kaya dito ang maanghang at hindi maanghang?
Hmm. Hindi, titingnan natin.
Mamaya. Ayan, maganda. Ayan.
Say! So, maglalagay tayo ng tubig na mainit. Huhuhuhu. Ro, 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 ro.
Kailang madami.
Ibukod natin. Pagbukurin natin kasi nga hindi namin alam kung nasaan ang maanghang at saka hindi maanghang. Tingnan.
Eh, tag-iisa lang tayo. Eh, sali mo na yung basag. Sali mo yung basag. May basag pa ata doon. Hanapin mo isa.
Ito.
Ito, ito. Ito, ito. So, ilan na yan?
2, 4, 5. Tingnan. Baka yung maanghang ang ano malambot. Maanghang siya eh. Oh, ho, ho.
Madami.
Ilang minutes daw yan?
Five to ten.
5 to 10. Yan, 5 to 10 minutes.
Oh, ang init.
Stop na ma!
Ay.
Oh.
Oh, yan. Yan, kakain na po tayo.
Kain na po tayong chingkwang kang kingkan.
Uh, ano natin ito at ang ating sausawan.
Ala, racist siya isa.
Ang sukang
Andun, andun siya sa
Na-cancel siya.
kinaana.
taas. Andito ako.
Ito ang ating sasawsawan na yan.
Dang.
Hindi na daw kailangan ng sausawan, pero tingnan natin kung hindi na ba talaga kaya na.
Huwag mo nang lagyan kasi
Yan.
Wow, wow, wow! Gimme, gimme!
Tingnan natin kung alin dyan ang hindi, maghula muna tayo. Alin dito ang maanghang? Akin to.
Oh, brown.
Ah,
Saan ba ang ano nito? Dito, no?
Oh.
Oh.
Akin na nga.
Ano?
Asan na akin?
Ano,
Ano ba, ano ba yan? Ano ba yan?
Ito yung trending balot.
Asan na akin?
Ba't hindi mukhang balot?
Hmm, hindi siya mukhang balot.
Asan yung akin?
Mukha siyang native.
Wala, basag.
Oo.
Ha?
Sa'yo na lang yun,
Ito na siya. Ito.
Basag?
Maanghang ma?
Ay, ito hindi maanghang. Kaya nga ito nga maanghang. Try, ay, hindi. Baka, baka din hindi maanghang, no?
Ay, ang kukulit eh. Oh.
Ah, masarap na siya, pero sa akin, kasi hindi nga siya maanghang, kailangan natin ng maanghang.
Ano saan yung maanghang?
Akin na.
Try niyo yan kung maanghang yan. Yan.
Yan, itry mo yan isa kung manghang.
Ito.
Ang sa'yo to, alas oh.
Ah, wow.
Oh, lo. La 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 la.
Maanghang yan isa.
Anghang? Ah, ito ang maanghang.
Ha?
Ato hanghang.
Ah, ito yung may makol, mas color to eh. Mas color. Ito yung maanghang. Yung mas color.
Ma, hindi.
Ah.
Ato
Sili yung
Ah, alas, ah, alas.
hanghang.
Dali.
Ano? Hindi maanghang?
Ayoko, ayoko yung booty.
Hindi yan, sabaw lang ano mo.
Ito light ang kulay niya. Ang light hindi maanghang. Ito, ang pero masarap siya.
Sarap.
I want to eat
Mm.
this. I want to.
Hmm, para saan daw ito buksan?
Uy, hindi mo kiniit ang ano.
Alam mo yung lasa niya, yung itlog ay ng balot na mayroong sukang pinaana talaga.
Ito. Ayoko na yung challenge na to.
<laughs> Ayaw
This
Ang guys, ba't?
na na.
challenge is goddamn more.
mm.
Mmm. Sarap. Mm.
Ato spicy.
Wala namang sisiw eh. Pinoy ata to.
Napakasarap. Hindi. Maliit lang ang sisi niya. Perfect.
One day pa lang ata to.
Give me this ass.
You want?
Ito nga yung maanghang.
Maanghang ko na.
Mm.
Huh?
Maanghang. Sabi ko sa'yo.
Ala! Pahinga ako dati.
Okay.
Palagay ako.
Ah.
Gusto mo ito? Para hindi maanghang.
Yes.
Ah.
Kakain daw si Ala. Dahil ano ito siya hindi maanghang.
Ah, gimme, gimme, gimme.
Akin yan. Ito lang.
Ah.
Hmm, itsura mo isa.
Masarap ba yung balot?
Mm.
Mas masarap siya pag may suka.
Gimme, gimme.
Ano di mo?
Why are you breaking that?
Eh, syempre kakainin mo. Ah. Ah.
Gimme, I eat it.
Masarap siya talaga sa ah, ano.
Sa suka.
Kulang siya pag wala siyang suka, kulang.
Eat it, eat it, eat it, eat it.
Yung isa oh.
Init yan. Kunin mo yan. Kasi nagbablog ako. Ano mo yan?
Oh, eat it, eat it.
Nagkagulo na.
Dali na, sipsipin, ihigupin mo na kasi.
Okay na. Ano? Yeah.
Sit down, sit down, sit down.
Kain na ako.
Higupin mo na. Challenge nga eh.
Sarap. Masarap siya.
Ayaw ko na.
Itong maanghang naman ang kakainin.
Magkakalat-kalat ka naman kasi eh.
Okay.
Sa kaanuhan mo eh. Oh, tragis. Ayan na.
Ay.
Ano ba yan?
Ito yung maanghang.
Nandring ko na. Tastes like gay.
Ah. Hindi siya masya...
Wag na! Ano ba yan?
Yan na.
Yummy.
Isa pa ako. Ay, nakadalawa na ako. Pangatlo na to. Asan ako kutsilyo? Ay, ano ka na isa yung scissor.
How scissor.
Scissors. Isa ay. Gunting.
Kaya mo ba tayo isa?
Parang mas masarap siya.
Isa?
Ang, ang hindi maanghang, no?
La. Ang grandma.
Parang, ano, mas gusto ko yung hindi maanghang kasi isasawsaw siya sa suka. Mas masarap. Kasi same lang naman siya, no?
Tikim daw na hindi manghang.
Bakit walang lasa?
Oh, yeah.
Mas masarap yung mga binibili lang sa ano.
mm.
Kaya nga, ma- mas masarap pa rin yung original natin, ay sa atin. Saan ba ito galing? China? Ah, masarap yung
Iba, iba talaga lasa ng atin.
Kaya nga, eh, suka ang sinaana.
Matigas yung yellow.
Wow.
So guys, hindi siya basag. <coughs> hindi na hindi nakakatuwa. Hindi siya nakakatuwa isa.
Para nakakatuwa siya.
Mm.
Ito kasi ay.
Ah. Bakit ba? <laughs> Masarap yung ano talaga, yung suka ang masarap eh. Lagyan natin sa suka. Parang hindi naman siya ano, ano ba to? Ay, hindi siya balot. Ay, ay, yung ano, ano, tinan mo, look at that, this. Wala siyang sisiw. Eh, maliit, napakaliit na sisiw. Wala siyang sisiw. Ano to, sisiw ba to? Parang, parang one day old ata.
One day pa nga lang siya.
Yan siya.
Ang one day old.
One day old.
One day old. One day na lang, maano na siya, pisa. Ito, one day ano pa lang.
Ha?
Start one day pa lang siya. Milim din
First day.
Ah, hindi ko alam.
Mm-mm.
Basta siya yun. Oh.
Mas masarap yung mas mahang. Walang lasa to.
Mm.
Ayun na pala.
Mm, sarap. Tatlo. Gusto mo pa?
Ikaw.
Ayoko na.
Ako.
Tama na yan.
Bye.